Hanggang ngayon natatawa pa rin ako. <laughs> Kasi nga, <laughs> mahal ko, yung 224 mo yan, lakad-lakad yung asawa ko, kita-kita. Kaya pag nakita ko, may natingin na. Tapos nangiti. <laughs> Siguro, <laughs> ngayon ko naririnig. Kaya nga ako napansin kasi sabi ko, ba't kaya natawa si ate natingin sa asawa ko? Kala ko'y puging-pugi. <laughs> Pagtingin kayo nakatingin sa braso.
224.
Kaya, aray, bigla ko nakita. Kaya kita pinansin kanina. Naka-video naman ako at gawa.
Ah.
<coughs> Sumit na. <coughs> Eh, hanggang dito lang kasi yung ano mo. Nadali pa ng ano yung aking ano kanina ng payong mo. Eh, hanggang dito lang kasi yung <laughs> literal na. Ang sakit na ng dibdib ko kakatawa. Ayun, tapos na yung pangyayari. Tapos biglang naalala mo yung mga reaksyon ng tao doon kami. Tinitingnan siguro kung talagang totoo yun.
Mm.
Eh, ako medyo nakaangat din yung ano kanina, ang init doon sa grocery. Eh, pero hindi naman kita ng buha, pap lang.
Mm.
Ang sakit ng, ang sakit ng, ang sakit ng ano ko, ng dibdib ko. Ah, Diyos ko po, tutulog na lang ay hindi pa, hindi, hindi, <laughs>
Mm.
hindi pa ako makamove on.
Mm.
Ang sakit ng dibdib ko, mahal ko.
Mm.
Hindi ako makamove on doon kasi nga, eh, dito ako yung grocery, grocery. At ano, hinahanap ko nga talaga yung maraming Kojie San at <clears throat> madami tayong kailangan. Madami akong kailangan, ah. Ay, Diyos ko po. Kulang at kulang. Butit hindi ka na bumaba dun sa Watson at saka sa Mercury.
Mm.
Doon na sa grocery. Ah, Diyos ko po. Kasi doon na kami nauna sa grocery. Ay, ang dami pang kulang. At isang, ano lang, isang <laughs> cart lang ang nakuha namin na <laughs> mga ano, Kojie San soap. Ay, sus ko po. Ay, nako. At yung aking big order ay Umariba na naman kahit di pa nadating yung unang pinadadala ko last 2 weeks ba o nito lang nakaraan. Ayun. Ay, Diyos ko po, bago ako makamove on. Naaalala ko talaga, nagulat talaga ako eh. Sabi ko, ba't kayo nangiti-ngiti ito si... <laughs> Nakatingin kasi ako to sa monitor kung magkano na yung total. Putik na yan. Sabi ko, ngiti-ngiti. Kaya binidyo ko eh. Medyo nung video ko, <laughs> hindi na nangiti masyado si ate. Pero tawan-tawa siya. Yung pala dun sa 224. <laughs> Akala kasi nila yung 224 nasa Siargao. <laughs> Aba, sabi nasa Lucban na pala yung 224. <laughs> Hindi nila alam taga-Luisiana tayo. <laughs> Hindi ka natadala sa tawa ko. <laughs> Antok na antok na yan. <laughs> Ganyan. Pagkatapos magpatato, ano, tutulugan mo ako. <laughs> Ano yun? <laughs> Ganon na lang yun. Ano, ganon na lang yun. After mong, ano, after natin magpatato, ano, gayon gayon na lang yun. Ano, hindi mo man lang ako papagurin. <laughs> Ay, Diyos ko po, napagod ka na. <laughs> Napagod ka na. Ah, ang sakit ng tiyan ko. Sa dibdib ko, Diyos ko po. Ah, tama na. Mahirap magpakasaya. <laughs> Baka pagising ko bukas ay mulat. <laughs> Awal ka. Ayoko na. Ah, hinihika na ako. Diyos ko po, patawad po. Ah, tama na, tama na. Kalma. Kalma, self. <laughs> Kalma. Ay, Diyos ko po, nakikita ko lang yung reaksyon. Yung dun nga dun sa isa, hindi ko pa yung naiisip. Sabi ko, may dalawang mag, ano, <coughs> hindi ko alam kung magsyota. Pa, estudyante. <coughs> Nagbubulungan. Kala ko ano, syempre hindi ko rin iniisip yun. At baka mamaya hindi naman tayo ang pinag-uusapan. Eh, alam isipin ko. Tapos tatawa-tawa, <laughs> ngiti-ngiti. Ngayon ko lang nare-realize tayo ang pinag-uusapan. Kasi nga, kitang-kita yung 224 doon sa braso. <laughs> Limot mo din ba? <laughs> Ha? Limot mo din yung 224 sa kamay mo? <laughs> Limot mo? <laughs> Ay, nako. Simula pa yan kanina eh. Oh, akala niyo yan. Nadali ng... Ang sakit naman. Di ko naman mo... Ayun.
Maya-maya ako maghilamos. Yung asawa ko kasi, ilang minuto pa lang yan talaga, tulog na agad. Kakahiga pa lang yan, tulog na. Ako, kakahiga lang namin, oh. Ayan, kaya ako'y nagbibideo. Eh, ganyan yan. Kahit anong tawa ko, at ano, diretso tulog yan. Ay, nako. Okay, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. <laughs> Ay, Diyos ko po, ako'y pagod na pagod kakatawa.